Isang lalaki sa Southern California ang nakuryente at namatay sa labas ng kanyang bahay matapos niyang akyatin ang isang puno para kumuha ng litratong ipinost niya sa Facebook. Noong Sabado, si David Strohm ay umakyat sa isang puno sa labas ng kanyang bahay sa Tustin, California. Ang puno ay nasa gitna ng dalawang poste kung saan may nakakabit na powerline. Kinukunan niya ng litrato ang paglubog ng araw at nagpost siya ng isa sa mga litrato sa kanyang Facebook page alas 6 ng gabi. Pero mukhang nagtagal sa puno ang 28-year-old dahil ayon sa coroner's office, ang oras ng kanyang pagkamatay ay 7:10 p.m. Nag-alala ang kanyang pamilya nang hindi nila mahanap si David kinagabihan noong Sabado. Kinabukasan, nakita nila ang cellphone ni David sa ibaba ng puno. Ayon sa website ng Southern California Edison, ang kumpanya na may-ari ng mga utility poles malapit sa bahay ni David Strohm, ang mga puno ay hindi maaaring itanim na malapit sa mga power lines at ang mga puno na itatanim sa ilalim ng power lines ay hindi dapat lumampas sa 40 feet ang taas.